Dapat di nakita yun.
Young age.
Na-emphasize yung senior citizen.
Oo, oh, talaga yun. Excited na, excited.
Oh, ayan na po, malapit na po natin makita ang
Pag umabot tayo ng fifteen minutes, oh yan.
bunganga ng BULKANG PINATUBO. So talagang excited na ako.
Oo. Thank you. Tara, takbo na natin.
So, after po ng mga humigit kumulang tatlong oras na paglalakad, eh, fifteen minutes na lang, yes! Makikita na po natin ang crater lake, ang bunganga ng BULKANG PINATUBO. So, excited na po talaga ako. Boom. Ano? Kaya kayo, mag-iingat po kayo pag sa paglalakad dito para hindi po kayo maaksidente. So, di po ako pupunta mamaya. So, antayin ko lang po yung mga kasama ko. Sige, dito na lang po muna. Mamaya, papakita ko na sa inyo yung crater lake ng Mount Pinatubo. Bye-bye!